Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayun po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon at kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe. At pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At uh, siyempre po, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At, inyong, at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo ho, ako naka-face mask ano. Kasi yung meron tayong titingnan sa loob at uh, inirefer ho sa atin isang matanda raw yung nasa loob. Uh, sixty years old lang ho siya at uh, nakatira ho sa loob. Titingnan ho natin kung ano po yung dapat natin na maitulong po ano. Ayan ho mga kalingap, samahan nyo ako para makita natin kung ano yung uh, nasa loob. Ayan po. Ayan ho mga kalingap, kung nakita nyo itong malaking building, dito ho siya nakatira sa loob. Ayan ho siya oh. Ayan. <laughs> Ikaw ba yun? <laughs> Ayan, titignan nga ho natin. Ayan ho mga kalingap, uh, at nandito po tayo sa loob ano. Kung nakita nyo ho, ito oh, ay isang malaking compound ho na siya ay nandito sa kanto lang na ito. Ayan po, lapitan po natin mga kalingap. Kasi po, meron ng kakaibang amoy po ano. Ayan. Ayan po si... Ano po ito, nagsasalita siya?
Gamol na po siya mag-ano.
Ayan. Ayan po mga kalingap.
Tiyo, mura.
Ilang, uh, ilang buwan na po siyang nandito? Ganyan.
Ano na po siya, isang taon na po siya. Ilay, dito kayo, ilay.
Ayan ang mga kalingap, kung nakita niyo, hindi na natin siya makausap na kuwan po ano. Uh, matagal na raw siya, halos isang taon na siyang ganyan. Ayan po oh. At uh, tatanungin ho natin mga kalingap yung uh, nag-aalaga po sa kanya, ano kung ano po ang dapat nating maitulong para sa kanya. Sino ang nag-aalaga dito?
Eh, kami po magkapatid, ako po ang nagdadala ng pagkain niya.
Ah, ano mo ho siya?
Kapatid.
Ang kapatid mo siya, panganay mong kapatid o
Bali, panganay po siya.
panganay? Mm. Ano pong nangyari sa kanya?
Eh, dati po kaya naroon doon sa kapatid ko ay Doon siguro na inabot ng stroke. Ngayon, di naman nila kayang asikasuhin at maliit din naman ang bahay nila. Dinala dito sa akin. E di sabi ko, doon sa isa ko namang kapatid na lalaki, ikaw ang tagahugas, ako ang tagabigay ng pagkain. Sabi kong ganun. E di nagpayag naman kako yung, nagpayag naman yung kapatid ko na gayon, kaya kinupkup namin at yung mga anak naman ay hindi naman na nagliintindi na mag-asikaso, nauwi dito. O, kontento na sila, maiwanan ng gatas, biskwit, o kontento na sila, ganun lang. Hanggang ngayon, nakaganyan.
Hmm. Ano ho ang pangalan niya?
Hmm. Ano, Roberto Salamero.
Roberto Salamero. Ano pong uh, uh, edad na niya?
sixty.
sixty. Uh, ikaw po, anong pangalan niyo?
Hmm. Betty Talia.
Betty Talia?
Mm-hmm.
Opo. At uh, mabuti naman po at uh, nandito kayo para alagaan yung kapatid niyo.
Ayun po at wala naman pong ibang mag-aatindi.
Mm. So ilang uh, araw na ho yan dyan? Ilang buwan o ilang...
Ay, may isang taon na po yan dyan mula nang idating dito sa akin.
Isang taon na ho siyang nakaganyan lang.
Mm-hmm.
Uh, so ngayon ho, Nay, uh, ano naman po ang hini, kahilingan ninyo para maitulong kay Tatay, ano po?
Eh, Roberto.
Uh, Tatay Roberto. Ano po yung kahilingan nyo na para maitulong natin kay Tatay Roberto?
Eh, kung pwede pong mabigyan ng ano, yung matitirikan siya ng bahay-bahay, saka yung kahit kaunting pang-araw-araw ba niyang ano, pangangailangan.
Uh, bakit po naiikokon pa ng bahay? Ay ito ang tirahan niya ay isa ng palasyo.
<laughs>
Kung makita niyo mga kalingap, napakalaki ho itong uh, tinitirahan niya. At uh,
Ano po ito, Molino?
nandito lang ho siya sa kanto, may may dalawang yero, tapos isang plywood, at doon na nga ho siya nag doon na ho siya naglahat. Ano po? Uh, kaya nga iba na ang amoy dito. Buti naman po hindi siya pinapalis dito ng may-ari nitong.
Eh, sa awa man po ng Diyos, hindi pa.
Hmm, sana naman wag naman siya paalisin, ano. Hmm. So ngayon po, ano po yung uh, kailangan kailangan natin diyan? Bukod po sa bahay, ano, uh, naggagamot po ba siya? Ano, wala, ano po?
Ay, di naman po. Ay, wala naman po siyang gamot.
Ay, wala man siyang gamot. Ah.
Yun lang nga yung sa pa, ano, pang-araw-araw niyang ano. Siyempre, di rin, di ko rin naman maibigay lahat ng ano sa kanya at may mga anak din po akong ano, inaasikaso.
Ah, so, hmm,
Yung asawa ko naman po, magbabasura lang din naman po.
ayun. So, Nay, ang ibig niyo sabihin, kailangan lang ni tatay na uh, sustento po sa pagkain, ano?
Mm-hmm.
Ay, tulad ng bigas at saka grocery.
Mm-hmm. Yung pang-araw-araw lang po niya.
Ayan.
O sige po mga nay, baka po bukas ano, mabalikan ko siya para mabigyan natin ng bigas or yung kung ano man po yung mga pangangailangan niya na pagkain ano.
Opo.
Um, okay naman po siyang kumain, malaka, malaka, pero nakakaupo pa siya, oh, din, ganyan na lang siya.
Ay, malakas po siya kumain, pagkain. Ay, di na po. Ganyan na lang po siya. Gising na. Oo, ganyan na lang po siya na sibo.
Ayan na po siya. Um, ano mga kalingap, gusto makita yung mukha niya? Uh, puntahan nga ho natin mga kalingap. Para makita ho natin ano, kasi isang taon na rin ho siyang nakaganyan. Tay, kumusta na po? Kumusta po?
Huwag mo alisin yung takip mo. Tinatanong ka, ano, kumusta na daw? Magtingin ka dun, oh.
Kumusta po ang lagay nyo dyan?
Magtingin ka dun sa camera. Oh, huwag mo alisin yung kumot. Huwag mo alisin yung kumot mo. Huwag mong alisin.
Hmm.
Oh, nay na, nalalamog ka na. Huwag mong alisin. Mamaya pasikaso kita kay Kuya Mario.
Ayan. Ano po tay, kumusta po kayo? O, sige po mga kalingap, pag na muna po natin kausapin po siya. Kaya, oh. Sige, ano po na ano, sa ngayon po, hin, wala po tayong dalang mga uh, pangbigay po ano, at uh, baka ho makabalik tayo or bukas or basta po, ang promise ko po na babalik tayo at uh, mabigyan siya ng kaunting ayuda ano po.
Opo. Opo.
At uh, sa lahat ng mga nakikinig o nanonood dito sa ating video na may mga mabuting kalooban ho, si Tatay Roberto po eh.
Mm-hmm.
Si Tatay Roberto po ay nang humihingi ng tulong para sa kanyang pang-araw-araw na pagkain at uh, uh, gamot o wala naman ho.
Wala naman po. Gamot niyan.
Hmm. Eh, dito na tayo sa labas. <clears throat> Kung sino man po ang gustong tumulong dito kay Tatay Roberto ay uh, open po ang ating channel para ipaabot po sa kanya yung mga pangangailangan niya. Hin- ang pangangailangan lang ho niya ay pagkain po ano. Pagkain, wala naman hong gamot. Para mabigyan naman natin siya ng pagkain dito. Mag-iisang taon na siya dito nakahiga daw sa ganyang ito ho, oh. Nasa loob siya ng, pero yung nakita nyo niyan, wala hong bubong yan. At Ano ning nababasa din siya doon?
Oh. Hindi ho, hindi ho.
Na, na G.
Hindi yun nababasa. Na,
Naapgi rin doon?
sinasara niya ng
Naapgi doon, sabi mo nga naapgi.
Maabi po dun.
Mm. Mm. Naapgi, ano, ano ning naapgi doon, ano ning naapgi doon?
Mhm.
Nababasa. Anong nakikita niyo kay Tatay Roberto? Siguro may nakikita kayo doon, ano?
Hindi naman po kami tumitingin dun.
<laughs> Ano yung tumi saan kayo tumitingin?
Kaya nga, doon po sa baboy.
Sa mukha lang po.
Mm. Ayun. Ayan po mga kalingap ang uh, kanyang mga uh, angel niya dito. Ayan. O sige po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At siyempre po wag natin kalimutan uh, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. At itong mga nasa likod natin. Oh. Shout out. Ayan po, bye-bye.
Hindi.